Hi! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Today's video, no, pakikita ko sa inyo yung for calcium bird breed. Birds needs calcium. Your birds needs calcium po. Yan. Yes po, bukod sa mga vitamin, kailangan din nila ng calcium sa katawan, ano? So, eto po siya, no? Ipakita ko. Ayan. Yan nga po, ano, your bird needs calcium. Feed daily as part of chaff. Yan. Yan, madalas kong halos lahat po yan ibinibigay ko, no? Pero lang tong yung mga nuts, no? Yung treat for treats nila, no? Medyo mahal, imported. Pero I don't know kung yung nuts na ordinary kung pwede. Siguro, comment na lang po sa mga breeder po dyan, no? Kung pwede yung mani na ordinary natin dito sa Pilipinas para mabigyan ko sila. Well then, occasionally lang naman, kahit yung kasoy, pwede naman to siguro. I think, no? Okay, that's all for our video, no? Maraming salamat. Please support my FB Reel, no? And then, follow us on my YouTube account. Please like and share. And then, subscribe na rin po, no? And kung pwede po, bigyan nyo rin naman ako ng star kung nagustuhan nyo po ang aking video. Maraming salamat po. I love you guys. Bye-bye!